Nagbabalik ang PESO TV.
At ngayon tatalakayin na nga natin ang katangian ng isang wise saver. Ating anyayahan ang isa pang tanyag na ekonomista, walang iba kundi si Mr. Joe Titular.
Magandang umaga, Mr. Titular.
Magandang umaga rin sa inyong lahat. Maraming salamat. At narito ako upang magbahagi ng aking nalalaman tungkol sa 7 Habits of a Wise Saver. So, yun nga, may 7 habits ang isang wise saver. So, una rito ang kilalanin ang inyong bangko. So, alamin ko sino ba may-ari ng bangko. Bakit? Dahil sa mga tao nasa likod nito ang namamahala sa perang ating iniimpok sa bangko. So, yun nga, magsaliksik din tayo at magtanong tungkol sa katayuang pinansyal at ang kalakasan at kahinaan ng bangko. So, ang Philippine Deposit Insurance Commission, Bangko Sentral ng Pilipinas, Securities and Exchange Commission, at dapat rin inaalam rin natin ang website ng bangko o mga balita sa telebisyon, dyaryo, at radyo dahil nga importanteng malaman ba natin ang tungkol sa bangkong ating pinag-iimpukan.
So, pangalawa nga sa seven habits of a wise saver ay ang alamin dapat natin ang produkto ng ating bangko. So, dapat natin alamin yon at huwag dapat tayo malito sa investment at regular na deposito. At importante rin na basahin na rin natin yung kopya ng terms and conditions sa ating bangko. So, may karapatan tayo doon. So, huwag dapat tayong mahihiya o mag-atubiling magtanong sa mga tauhan ng bangko. At huwag tayong mahihiya dahil karapatan natin yun bilang nag-iimpok tayo sa kanilang bangko. Ang pangatlo naman sa seven habits ay ang alamin ang serbisyo at mga bayarin sa iyong bangko. So, dapat piliin natin yung angkop na bangko para sa atin. Ibase natin sa ating mga pangangailangan. Tapos, dapat rin na alamin natin yung mga dapat natin bayaran para hindi tayo makukulong ng utang. At yun nga, kasi doon naman natin yun ibabase sa ating pangangailangan. So, nasa sa atin na kung ano ba ang dapat o yung magandang bangko para sa atin.
Go. So, pang-apat sa mga habits na ito, ang ingatan ng iyong bank records at siguraduhin na up-to-date ang mga data ang ginagamit natin doon. So, kagaya nito ay ingatan dapat natin ang ating mga passbook, ang automated teller machine account or yung ATM natin, Ang Certificate of Time Deposit or CTD, checkbook at iba pang bank record sa lahat ng oras. So, oh,
Ay, ganun po ba? Kasi ako po, hindi ko na po tinitingnan yung mga dates sa aking bank records.
ah,
Basta-basta na po ako.
naku, medyo mali rin yun. Kasi dapat lagi nating ina-update o tinitingnan yung account natin para wala tayong magiging problema pagdating doon.
Pero yung pong ATM, gusto ko po yung idea nun kasi pati pag mga emergency situation, yung kahit this oras ng gabi, di ba, makakapag-withdraw ka.
Ay, oo. Oo. Oo, yan ang maganda. Kaya nga, kung narinig niyo sa ibang habits, dapat nga lagi natin chinecheck ang ating account tapos mamili tayo ng tama lang sa ating pangangailangan. Para pag, syempre, pag tayo nangailangan, kukuha na lang kagad tayo, di ba? So, tuloy natin. So, bukod nga doon, dapat pag gagawa tayo ng ating transaksyon sa bangko, dapat chinecheck rin natin ang ating CTDs. Bukod doon, ipaalam rin natin sa bangko kung yung ating mga contact details para hindi sila magkamali sa pagpapadala ng mga impormasyon dahil nga kung sakasakali man, baka maipadala nila sa ibang account, di ba? So, baka magsisi pa tayo doon na hindi natin binibigay yung contact details natin, di ba? So, ang panglima sa habits na ito ay ang makipagtransaksyon lamang tayo sa loob ng bangko at sa otorisadong tauhan nito.
I agree po. Kasi ngayon, ang dami-dami na pong krimen involving po yung mga bangko-bangko.
Oo.
Kasi kapag madami na din po naloloko ngayon, di ba?
Oo nga, marami rin akong narinig na ganyan at nababalitaan. So, dapat nga sa loob lang ng bangko kasi nga, pag tayo'y nagpadala lang dyan sa labas, eh, baka mapahamak pa tayo at yung perang ipinundar natin ay mawala na lang, di ba? So, bukod doon, no, huwag rin dapat tayo mag-alinlangan na magtanong sa tauhan ng bangko na magpakita ng identification card para na rin tayo makasigurado, di ba? So, palagi rin dapat tayong humingi ng katibayan ng ating naging transaksyon para yun, hindi tayo mangangamba na wala pala tayong resibo sa huli, di ba?
Hirap na nga po maloko.
Oo, mahirap nga naman. So, pang-anim sa pitong habits ng Wise Saver ay ang alamin ang tungkol sa PDIC Deposit Insurance. So, ano nga ba meron sa PDIC? So, ito'y gumagarantiya ng hanggang 500,000 pesos sa deposito ng bawat depositor. So, ang investment product, fraudulent account, or yung denayang account ay maaaring magsimula na hindi ligtas at unsound banking practices ay hindi kabilang sa Sa segurong insurance, sa segurong ibinibigay ng PDIC or yung insurance na binibigay sa kanila. So, importanteng lagi nating alamin ang about sa PDIC Deposit Insurance. So, panghuli nga, pampito sa 7 Habits of a Wise Saver, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang maging maingat. So, paano ba tayo magiging maingat? Dapat tayong lumayo sa mga alok na masyadong maganda para paniwalaan. So, sa pangkalahatan nga, ay ang sobra-sobrang interes ay maaaring maging mapanganib at dapat binabasa natin ang Circular 640 ng Bangko Sentral. So, ito yung kumbaga impormasyon na makakatulong sa atin kung paano ba lalo natin maiingatan ang mga iniimpok na pera sa isang bangko.
Ako personally pati, pag ako mag-iimpok din ng pera, doon na sa mga bangko na may kasiguraduhan, yung gang hindi siguro yung mga baguhan, kung halimbawa maglalagay ako ng malaking pera, kasi di ba may nababalitaan tayo, nagsasara, tapos naitatakbo yung pera nila.
Oo.
Kaya doon na ako, doon sa matatag na bangko.
Oo, maganda yan. Yan ay tanda ng pagiging maingat ng isang depositor. At maganda rin yan kasi nga, nandun ka sa bangko na tama lang sa iyong pangangailangan at at least lagi kang siguradong may seguridad sa iyong iniimpok na pera. Hindi talaga yun masasayang.
Oh, mga viewers, dapat may natutunan tayo kay Mr. Joe Titular. Lalo na yung mga may bank account dyan, kasi kailangan talaga natin maging maingat at dapat alam natin ang transaksyon na nangyayari between sa bangko. At saka yung pera natin, dapat alam natin kung saan napupunta at ano mga nangyayari doon.
Ngayon, alam na natin ang kahulugan ng savings at ang kahalagahan nito. Atin namang alamin ang kahalagahan ng pag-impok at mamumuhunan sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Kagaya ng natalakay natin kanina, ang mga salaping inilalagak ng mga depositor sa bangko ay lumalago dahil sa interes sa deposito. Ipinauutang naman ito ng bangko sa mga namumuhunan na may dagdag na kaukulang tubo.
Ibig sabihin, habang lumalaki ang naideposito natin sa bangko, lumalaki rin ang maaaring ipautang sa mga namumuhunan. Habang dumarami ang namumuhunan, dumarami rin ang nabibigyan ng empleyo. Napapakita ito na may masiglang gawain pang ekonomiya o economic activity ang isang lipunan.
So, bukod doon, ang matatag na sistema ng pagbabangko ay magdudulot ng mataas na antas ng pag-iimpok o savings rate at capital or capital information. So, ang ganitong pangyayari ay nakakapagpasigla ng mga economic activities na Indikasyon naman ng pagsulong ng pambansang ekonomiya. So, bukod pa dito, ang Philippine Deposit Insurance Corporation or PDIC, kagaya nga ng nasabi ko kanina, ay ang ahensya ng pamahalaan na nagbibigay proteksyon sa mga depositor sa bangko sa pamamagitan ng pagbibigay ng seguro or deposit insurance sa kanilang deposito hanggang sa halagang 250,000 pesos sa bawat depositor. So, ang isang bansang may sistema ng deposit insurance ay makapanghihikayat ng mga mamamayan na mag-iimpok sa bangko. Kapag maraming nag-iimpok kasi, lumalakas ang sektor ng pagbabangko at tumitibay ang tiwala ng publiko sa katatagan sa pagbabangko. So, sa kasalukuyan nga, ang deposit insurance ay may kabuuang halagang 500,000 pesos bawat depositor.
Maraming maraming salamat po, Mr. Joe Titular.
Hanggang sa muli po.
Okay, salamat rin sa opportunity binigay niyo.
Grabe, partner, ang dami ko natutunan ngayong araw.
Ako rin, partner, at sana pati ang mga viewers natin ay natuto sa ating talakayan. Gusto man nating pahabain pa ang ating diskusyon ay gahol na tayo sa oras.
Tama ka dyan, partner. Kaya ngayon ay panahon na para tayo magpaalam. Muli, maraming salamat po, Miss Angel Chavez and Mr. Joe Titular.
Go.
Ito muli ang Peso TV.
Ito muli ang Peso TV. Paalam.
Paalam. Hanggang sa muli.
Sa muli.